Ryza Cenon, inaming nagtangka siyang wakasan ang buhay dahil sa depression.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Ryza Cenon na nakaranas din siya dati ng depression. Ito ayon sa aktres ang dahilan kaya dalawang beses siya nagtangka na wakasan na ang kanyang buhay noon. Ang una umano ay noong seventeen years old siya at nagsisimula pa lamang sa showbiz kung saan noong mga panahon na iyon ay independent daw siya at nasa bahay lang. Lola lang daw ang kasama niya sa bahay at dahil may edad na raw ang lola niya, kaya't hindi niya nasasabi dito ang kanyang mga problema. Dahil dito kaya't sinarili na lang daw niya ang kanyang mga problema hanggang sa nagkaroon na siya ng depression at dumating daw ang araw na pag-give up na talaga siya. Dahil dito kaya tinawagan niya raw ang kanyang kuya at humingi ng sign sa Panginoon na kapag sinagot ng kanyang kuya ang kanyang tawag ay hindi niya itutuloy ang kanyang balak. Nang sagutin daw ng kanyang kuya ang kanyang call ay iyak lang daw siya ng iyak hanggang sa magsorry siya na magsorry sa kanyang kapatid at sa Panginoon dahil naisip niya ang ganon. Ang sumunod na balak niya ay noong ipanganak niya raw si Knight sa kasagsagan ng pandemic kung saan inatake siya ng postpartum depression. Ayon kay Ryza, mas matindi ang nangyari sa kanya noong time na yon dahil hindi sila magkasama ng kanyang mister matapos itong maabutan ng lockdown sa trabaho. Wala raw siyang mahinga ng advice noong time na yon kung tama ba ang ginagawa niya bilang isang ina. Pero ayon sa aktres, hindi niya rin alam kung bakit nagkaroon siya ng suicidal thoughts kung saan ang hirap daw palang kalabanin ng monster sa kanyang utak. Mas malakas daw sa kanya ang kanyang sariling monster kung saan kayang-kaya raw siya nitong bulungan at kontrolin. Naging therapy niya raw ang pagpipinta dahil doon niya raw ibinuhos ng husto ang kanyang emosyon at nararamdaman.